Bakit kayang tumangging ibenta ng mga taong ito ang kanilang bahay sa kabila ng proyekto ng gobyerno o mga pribadong kumpanya dahilan ng hindi magandang kinalabasan ng kanilang ginagawang proyekto dahil nakahambalang ang kanilang bahay? Kaya naman sa video natin ngayon ay ating pag-uusapan ang 10 taong tumangging ibenta ang kanilang bahay. Gusto mo bang malaman ang mga ito? Tara at samahan mo akong talakayin ang mga ito. Kaya simulan na natin. Number 10. The Nanning Nail House. Naging mabilis ang pagunlad ng China kung kaya't naging mabilis din ang progreso nito sa pagpapaganda ng kanilang bansa. Kasama rito ng pagpapaayos ng mga istruktura at mga kalsada. Ngunit kinakailangan ang mga tatamaang bahay sa pagsasaayos ay kinakailangan bilhin o kaya naman ay kailangan paalisin. Ngunit may iba pa ring mga tao na tila ba nagmamatigas at hindi tinatanggap ang alok na pagbili sa kanilang mga bahay. Ito ang tinatawag na nail houses. Taong 1990 nagkaroon ng isang nail house matapos tanggihan ng may-ari ng bahay ang alok ng gobyerno ng China na bilhin ang kanyang bahay. Sa katunayan, ang Nanning Nail House na ito ay nakatirik mismo sa gitna ng kalsada. Kaya naman naging kakaiba ang naging itsura ng kalsada dahil na rin sa bahay na nakatirik sa mismong gitna nito. Ganun pa man, ang kagandahan lang sa kanilang batas ay nirerespeto nila ang nagiging desisyon o karapatan ng may-ari ng bahay. Number 9. The Nail Tomb. Ang isa namang ito ay bahay pa din naman, ngunit hindi bahay ng isang buhay na tao, kundi bahay ng isang namayapang tao. Taong 2012, may isang proyekto na gagawin sa bansang China. Ang lugar na kanilang pagtatayuan ay ang sementeryo. Marami ang kanilang nakumbinsi na bilhin ang mga lupa na libingan ng kanilang mga kaanak. Ngunit may isang pamilyang nagmatigas na tumangging ibenta ang lupa na kung saan nakalibing ang kanilang mahal sa buhay. Sila lang ang bukod tanging hindi pumayag sa alok. Tinanggihan ng nasabing pamilya ang alok na $160,000 na bayad. Ito ay 7.8 million pesos sa ating pera. Grabe ang offer, di ba? Para lang ito sa maliit na lupang libingan. Ganun pa man, posibleng malalim ang kanilang dahilan upang tanggihan ang ganitong kalaking halaga na inoffer sa kanila. Ang isa pa rito ay may pera o mayaman din ang pamilyang ito. Kaya ganun na lamang na binaliwala na lang ang ganitong kalaking offer sa kanila. Kaya walang nagawa ang nais bumili ng lupang ito, kung hindi hayaan na lang ito. Sa ngayon, ang natatanging lupang libingan na ito ay nakatirik pa rin sa orihinal nitong pwesto. Ngunit napaligiran na ito ng mga makabagong gusali. Number 8. The Shenzhen Building.
Taong 2006, ang mag-asawang Kai Shuhang at Zhang Lin ay ang siyang nagmamay-ari ng isang gusaling may 7 palapag. Ang kanilang gusali ay nakatayo sa Loho District sa bansang China. Ang lupang kinatitirikan ng kanilang gusali ay pinaplano noong gawing isang financial center, kung kaya't binili ng isang kumpanya ang mga lupa at bahay sa lugar na yon. Namumukod tangi ang mag-asawa lamang ang tumangging ibenta ang kanilang gusali. Noong una, tinatayang umabot sa napakalaking halaga ang inalok sa mag-asawa upang pumayag lamang ang mga ito na ibenta ang kanilang lupa at gusali. Kaya naman dinaan ito ng developer sa proyekto sa usaping pera na binigyan ng offer ang mag-asawa nang hindi na nila ito kayang tanggihan, na napabalita pa noon ay umabot ito sa $1 milyong ang halaga, dahilan na ibenta na nila ito sa mga developer. Number 7. Edith Macefield. Kilala ang Seattle sa pagkakaroon ng naggagandahan at matataas na gusali. Taong 1952, bumili ng bahay si Edith Macefield para sa kanilang dalawa ng kanyang nanay. Maliit lamang ang bahay at lupa, ngunit di maitatangging maganda ang kinatitirikan nito. Sa mga sumunod na taon ay nagkaroon ng isang tindahan sa paligid ng bahay ni Edith Macefield at kalaunan nga'y unti-unti itong umunlad hanggang sa lumago ang mga tindahan sa paligid ng bahay ni Edith at nagumpisa na siyang alukin upang bilhin ang kanyang bahay at lupa upang sila ay makapag-expand. Ngunit hindi ito ay pinagbili ni Edith kahit na may alok sa kanya ng $1 milyon bilang kapalit ng kanyang maliit na bahay. Sa paglipas ng panahon ay nagkasakit itong si Edith dahilan ng kanyang pagpanaw sa edad na 86. Dahil sa walang ibang kaanak itong si Edith ay pinamana niya ito sa kanyang kaibigan na nagtatrabaho noon sa isang construction company na naging dahilan naman ng pagbenta niya dito ng nagkakahalaga ng $300,000. Number 6. St. Joseph Catholic Church. Ang sumunod naman sa ating listahan ay hindi bahay ng tao, kundi bahay ng Diyos. Ang pagtangkang pagbili sa lupang kinatitirikan nito ay maaring umani ng napakaraming batikos. Ito ang nangyari noong 1944 nang mag-alok ang Diyos Department Store na bilhin ang lupa at simbahan ng St. Joseph Catholic Church. Tinangkang bilhin ito ng department store na naglalayong gawing massive superstore ang kanilang kumpanya. Ngunit hindi pumayag ang pamunuan ng simbahan sapagkat hindi lamang ito basta-bastang simbahang itinayo sa Texas dahil ang simbahang ito ay tinayo pa noong 1871 na masasabing isa na ito sa pinakamatandang simbahan sa Texas at ito ay may malaking sentimental value dahil masasabi na ito ay isa ng historical church. Number 5. The Hosteen Sprigg House.
Ito na siguro ang may pinakamagandang alok na kapalit upang mabili lamang ang bahay na ito. Ang Austin Spring House ay ginamit noong 1980 bilang opisina ng isang maliit na architecture firm. Sa pagtagal ng panahon, ang lugar na ito ay naging hotspot para sa mga real estate. Kaya naman halos maipit na lang ang bahay na ito sa kanyang mga katabing mga gusali. Dahil naging hotspot ito ng lugar ng mga real estate, ay ang pagtaas din ng value nito. Karaniwang ang halaga ng bahay at lupang ito ay nagkakahalaga lamang ng $200,000. Sinong mag-aakala na alokin ang may-ari ng bahay ng 3 milyong dolyar para lamang mabili ang maliit na bahay niya? Ngunit hindi niya ito tinanggap sa pagkaakalang dadagdagan pa ito ng kumpanya. Taong 2007, napagpasyahan na ng may-ari na ibenta na rin ang kanyang bahay at lupa sa halagang $700,000 na lamang. Number 4. Lu Baojian. Marahil isa ka din sa nangangarap na magkaroon ng mansyon, isang bahay na mapupundar gamit ang ating pagsusumikap at pag-ipon. Ang pangarap na ito ay naisakatuparan ng isang duck farmer na si Lu Baojian. Taong 2011 na maisakatuparan ni Lu ang kanyang pinapangarap na bahay para sa kanyang asawa at mga anak. Ngunit tila ba hindi umaayon ang tadhana kay Lu sapagkat kinausap siya ng kawani ng gobyerno at kinakailangan niyang lumipat ng tirahan sapagkat ang lupang kinatitirikan ng kanyang bahay ay masasakop sa paggawa ng bagong kalsada. Ang kabuuang gastos ni Lu ay umabot sa mahigit $100,000 o 5 milyong piso sa ating pera. Hindi masisisi si Lu kung hindi siya pumayag ipagbili ang kanyang lupa sapagkat inalok lamang siya sa presyong $40,000 o 2 milyong piso kapalit ng kanyang bahay at lupa. Kung kaya't nanatili ang bahay ni Lu sa gitna ng kalsada. Number 3. Wu Ping and Yang Wu. Hindi basta-basta ang pagpapatayo ng isang pangarap na bahay. Pera, pagod at sakripisyo ang laging pangunahing kailangan sa pagpapatayo nito. Sina Wu Ping at Yang Wu ay ang mag-asawa at ang isa sa mga nagmamay-ari ng bahay sa Chongqing, China. Ang kanilang bahay ay nabili ng ama ni Wu Ping noong 1944 at ginawa ang baba nito na restaurant at sa taas naman sila nakatira. Ngunit taong 2004 ay inoferan ng developer ng isang shopping mall ang mga nakatira sa lugar. Out of 280 na bahay ay nakumbinsi nila ang 279 na bilhin ang kanilang mga bahay. Kaya naman may isang hindi nagpatinag. Ito ay ang mag-asawang sina Wu Ping at Yang Wu. Ang lahat ay binigyan ng $300,000 bilang bayad sa mga lupa at tirahan na nilisan ng ibang pamilya. Hindi pumayag ang mag-asawa dahil noon pa man ay sinasabi na ng ama ni Wu Ping na kailangan manatili ang kanyang bahay. Number 2. Michael Forbes.
Ang mga golf course ay isa sa mga lugar na kung saan malilibang ka dahil sa ganda ng lugar na nakikita mo habang naglalaro ka. Ngunit paano kung sa pagtatayuan ng isang golf course ay may bukod tanging bahay kang makikita dito na kailangang gibain para maisakatuparan lang ang pagpapatayo ng golf course na ito? Malamang ito ay hindi kasaya-saya sa may-ari ng bahay na bibilhin ang kanyang bahay at lupa upang maitayo lang ang golf course na ito. Ganito mismo ang naranasan ni Michael Forbes na mula sa Scotland. Taong 2007, nagplano si Donald Trump na magtayo ng isang golf course at ang napili niyang lugar ay sakop sa lupaing kinatitirikan ng bahay ni Michael. Inalok si Michael Forbes ng $700,000 bilang kapalit sa pagbenta niya ng kanyang lupa at maaring magkaroon ng trabaho pa sa golf course na ito na maaring kumita ng $80,000 kada taon. Maganda man ang alok kay Michael, hindi niya ito pinaunlakan at hindi rin siya pumayag. At ang ating panghuli number 1, The Sanrizuka Struggle. Alam naman natin na ang mga airports ay isa sa mga nangangailangan ng malalaking lugar. Ngunit sa bansang Japan ay may isang magsasaka na nanindigan na hindi ipagbili ang kanyang bahay upang masakop sa paggawa ng airport. Taon 1966 sa Tokyo, Japan ay nakaplanong itayo ang Narita International Airport. Nahirapan ng developer na paalisin ang mga magsasaka sa lugar at ito ay pinamunuan ni Koji Kitahara na isang magsasaka at dating sundalo noong World War II. Sa kabila ng matinding ginagawang pressure sa kanila ng gobyerno ay napilitan ang ibang magsasaka na ibenta na ang kanilang bahay at lupa. Ngunit nanindigan itong si Kitahara na hindi ipagbibili ang kanyang bahay at lupa at magpatuloy sa kanyang pagsasaka na lamang. Kaya naman ang resulta ay may nag-iisang bahay sa loob ng isang airport ang makikita ng mga pasahero nito. Ito ay ang bahay at lupain ni Koji Kitahara. Well, sa ating mga tinalakay, kanino kayo napabilib sa mga taong ating tinalakay ngayon dahil sa kanilang paninindigan na hindi ibenta ang kanilang bahay at lupa? Well, i-comment mo na yan sa ating comment section sa baba para malaman namin. At dito na nagtatapos ang ating talakayan. Panoorin mo rin ang mga video ito na tiyak na mag-enjoy ka. Once again, this is Kim TV and thank you for watching. God bless!